Vlogger, blinag ng isang vlogger, <laughs> si Kuya Ferdie. Ay, magkano yan? Dami ko nabenta kay Kuya Ferdie, oh. Ay, dami.
thirty-five.
Ah, nabenta ko kay Kuya Ferdie, oh.
<laughs>
thirty-five pesos.
Hmm.
Ayan. O, diba?
Nagkaroon na, nagkaroon din, no?
Ah? Nagkaroon na lahat-lahat.
<laughs>
Tapos ngayon, nangangalakal pa din.
Wala naman eh. Sap, sapat lang naman eh.
At least meron, di ba?
Mm. Ang mahalaga doon na ano, natagpuan.
Natagpuan. Marami ako doon mga ano, ano, saka na nga, sa bahay.
Alin yung ano? Ewan ko baka parang, ewan ko, tumawag, parang narinig ko to, sumigaw si Loloy.
Ewan ko. Nagagawa yun ng bahay kasi yung ano, pinapagawa ko na yung bahay namin kay Ferdie.
Yeah. <laughs>
Eh, <laughs> mag-post ka rin ng mga picture.
Na.
May kita kasi yun. Picture! Mag-picture ka! Oo, yan oh. Di ba sipag talaga niya ni Kuya Ferdie, oh.
Bahala na, pulis sa Pasay.
<laughs>
<laughs> Hello!
Yan. Shout out mo naman yung mga followers ko dyan, Kuya Ferdie. Mag-thank you ka naman.
Hello, shout out. <laughs>
Ang dami natutuwa sa inyo, sa'yo nga eh. Oh. Yan. Mabait po yan.
Hindi nga ako nakaano kahapon, di ba?
Araw-araw ka mag-upload.
Hindi, hindi nakalabas kasi di ba nung umulan na naman ng maaga.
Ay, oo. Sobrang lakas ng ulan, no.
Hmm, ka kamot na naman kagahapon doon sa bahay.
Okay lang yan.
Ang ginawa, nagano muna, kalikot muna ng electric fan doon sa bahay.
<laughs> Sipag mo ngayon, nagluluto, nagagawa ng electric fan. Ah, ayan.
Yun, di ba, may pinas ako nasa bubong pa. <laughs>
Liga, liga. Ay.
Sabi, sabi ng pamangkin ko, lahat talaga alam eh.
Oo. Sipag. Ayan, nakapuno na siya.
Ganun talaga.
Oh.
Oh.
Isang sako ng ano uli, kalakal. Ah, diba?
Kaya, sa, kaya sabi ko sa pamangkin ko, kailangan para hindi ka na magpapagawa sa iba.
Totoo, no?
Hmm. Marunong naman na rin kasi ako talaga sa bahay. Yung magpapalitada, asintada. Marunong na rin ako.
Mm, lahat na lang pinasok mo, Kuya Ferdie.
Kaya nga eh. Ganun talaga, pag gusto mo talagang maano yung pamilya mo.
Maiahon sa hirap kahit papano, no?
Oo. Di ba? Kahit doon na lang eh. Ang hirap kasi kung halimbawa magpapagawa ka pa. Yung siyempre.
Uh, ayan, naka-L L na si Kuya Ferdie. May, may handle sa ano. <laughs> Okay, thank you, Kuya.
Thank you din.
Ah, uh, ayan, di ba? Oh.
Bye-bye.
Sige, bye.